Dahil sa kakayahan po na lagi po akong nangingisda dyan is ako po talaga ang unang hinaras ng China dyan ng twenty fourteen. Pero sa panahon naman nung nangyari na naging presidente si Rodrigo Duterte, kaya muli po kaming nakabalik. Pero sa panahon ngayon po, hindi po namin alam dahil yan sa sinasabing gentleman agreement. Bigla pong nag-alarma na naman ang China na nung May fourteen. Opo sir, mula nung, gaya nga ng sinabi ko, mula nung umupo si Presidente Duterte, hanggang sa ngayon nakapangisda kami. Ngayon lang po nangyari muli nung May fourteen, ngayon pong taon lang na nangyari ulit po na nangharas po sila.
Kami po sa Kongreso nagpapasalamat sa lahat ng opisyales dito sa Zambales, lalo na po kay Governor Ebdane, kay Congresswoman Manique, at saka kay Mayor Lim sa mainit na pagtanggap po ninyo. Meron lang po akong katanungan. Ah, lahat po ng testimonya ninyo, alam na po natin na sa pagkangayon ay talagang mahirap ang kalagayan ninyo. Meron ho akong tanong. Kailan ho sinimulan ng ah, China itong pagharang sa ba, pangingisda ninyo? Kasi sabi po ninyo mula pa sa panahon ng Kastila, sa mga Kastila, eh libre naman po ang pagpunta ninyo doon sa mga Scarborough Shoal, kung saan yung ah, fishing grounds. Eh, kailan po talaga nagsimula, naghigpit? Anong taon po, kung natatandaan po ninyo, nagsimula maghigpit ang China para hindi na kayo mangisda doon sa lugar na pinangisdaan ng inyong ninuno?
Totoo lang po talaga nung nakaranasan ko talaga na is twenty fourteen po. Dahil sa kakayahan po na lagi po akong nangingisda dyan is ako po talaga ang unang hinaras ng China dyan ng twenty fourteen. Pero sa panahon naman nung nangyari na naging presidente si Rodrigo Duterte, kaya muli po kaming nakabalik. Pero sa panahon ngayon po, hindi po namin alam dahil yan sa sinasabing gentleman agreement. Bigla pong nag-alarma na naman ang China na nung May fourteen is nasa Bajo de Masinloc lang po. Dahil nandito naman po kayo, dahil sa pinag-iusapan natin na kung anong tulong ang gusto naming maibigay nyo sa amin. Pas, marami na pong salamat na kung ano man po yung maibibigay nyo sa aming livelihood. Pero ang isang gusto lang po naming iparating sa inyo, yung security lang po namin na kung anong seguridad ang dapat naming maano dyan sa paglalakbay namin papunta po sa Scarborough na gaya ng sinabi, ngayong June fifteen, manghuhuli sila. E paano naman po kaming talagang laging dyan po nangingisda sa Bajo de Masinloc? Yun lang naman po ang gusto namin iparating sa inyo na kung ano ang maibibigay na seguridad para sa aming mga mangingisda.
Tinatanong ko po ito dahil para malaman ho ninyo, Ang rason ho talaga ng uh, itong hearing po natin eh doon sa resolusyon ng inyong congressman, si Congressman Khonghun, kung, de, kung saan hinihiling niya na imbestigahan yung sinasabing gentleman's agreement. Kasi lumabas po sa T V, itong uh, Chinese ambassador ay nagsalita na may nagkaroon daw ng panahon ni Pangulong Duterte ng gentleman's agreement. Kaya tinanong ko po sa inyo kung kailan talaga naghigpit. Kasi maaring nagkaroon nga ng gentleman's agreement between the past administration at saka ng Chinese government. Kaya naengganyo o naging agresibo mula nung panahon ni President Duterte dahil nga dito sa gentleman's agreement. Sinasabi ho ninyo two thousand fourteen, ni panahon po ni PNoy yun, but then lately, nakita po natin masyado talagang agresibo sila bago pa man dumating ang uh, administrasyon ni President uh, Marcos, no? So yun po ang uh, tinitignan po natin anggulo sa pagkangayon, lahat ng uh, mga resource person po ay nagsasabing wala naman daw po. Pero sa galaw po ng mga Chinese government ngayon, na grabe talaga ang uh, kanilang uh, mga hakbang na ginagawa, uh, nagpapadala ng ilang barko, uh, nagkakaroon ng mga ikangang mga insidente na hindi maganda. So this could be a result ng gentleman's agreement na sinasabi nung Chinese ambassador. Ito pinatunayan din, hindi naman pinatunayan, pero sinuportahan din ni Mister Harry Roque. Nagsabi din siya na meron ngang gentleman's agreement. Kaya po tayo pumunta rin dito para makita po natin ang uh, inyong sitwasyon. Ngayon, um, yung sa dumaan na mga taon, okay, starting two thousand fourteen, so bago po mag two thousand fourteen, malaya ho kayong nangingisda doon.